Mina, ah, sige, tatanong na naman namin marami kanina, di ba? Ah, balikan ko lang yung isa.
Hmm.
Na-imagine mo ba na mag-teleserye kayo one day na buong pamilya?
No. Teleserye, no.
Coming from before na syempre, ta- sabi mo nga endorsement lang yung mga bagets.
Oo, hindi talaga.
I
Hindi hindi ko talaga in-expect na magkakaroon kami ng teleserye. Kasi parang commercials, oo. Parang buong buhay nila nagko-commercial sila. Parang iniisip namin if ever we'll have a show together. Tapos nagkaroon kami ng Sarap, di ba? Um, na bahay edition.
Oo, tama. Oo, oo.
Nasa bahay lang kami ang apat na during COVID. So ang ang parang ilang iniisip namin, o yun, pwedeng talk show. Tapos sitcom, kasi parang sitcom talaga kami. Pag nakita mo kami off-cam, yung parang, diba, parang ang sarap lagyan ng camera sa bahay.
I know, oo, oo.
Pero nagkataon na ito, it was offered to us. Actually, uma- ginagawa ko, ginagawa ko pa yung abot kamay.
Abot kamay, um.
Na, nasabi na sa akin yung idea na we will wait for your family. Kasi no time na yun, may kanya-kanya kaming mga show eh. So talagang, you know, I, I really believe that everything happens for a reason.
Ano yung takot mo noon dahil sabi nga ni Zoren?
Siyempre, yung baka mamaya hindi maging successful.
Feeling mo ba baka hindi?
Alam mo yun, yun lang naman eh. Alam, like I said, diba, every time I have a new project, yun naman ang iniisip ko na, okay kaya, maging successful kaya. But, you know, ayoko nang, ayoko nang mag-dwell sa negativity. Basta like I said, um, confident kami sa, dun sa proyekto. Tapos, ang ganda ng support ng cast namin, yung support ng G M A sa amin. Yung, the story itself eh, it's really the story. Kasi kung hindi maganda yung story, medyo kakabahan ka na, diba?
Correct, oo.
Hindi naman pwedeng yung kami na lang magdadala.
And pati yung location niyo ay napakaganda.
Sobra. Kaya kahit mahirap, mahirap um, pumunta ng Atok, wala kaming reklamo kasi first time namin, we, we want to go.
Actually, correct. So, paano kayo doon? Sa isang linggo, gaano kayo kadalas umakyat?
Um, hindi, we stayed there eh, ng mga four days, ng mga ganon.
Ah, hmm.
Kasi yun yung parang opening ng ano talaga yung Atok. So hinabot talaga namin before rainy season.
Ah, okey, okey.
So, ayokong, ayokong sabihin ng mga paghihirap and ano, pero alam, alam na nila yung pag nagpunta ka ng Atok, alam mo na na hindi madaling magpunta doon, yung lamig. And yet, we had so much fun. We enjoyed.
Okey.
Kasi siguro, hindi ka na nag-worry na malayo ka sa pamilya mo, pupunta ka ng malayo, maiiwan mo yung pamilya mo sa bahay. Ito hindi, para ka nagbabakasyon na may trabaho.
Correct, at magkakasama pa kayo.
Magkakasama kami na first time kami na nasa Atok.
Paano pa yun, di ba? Oh.
So, ang saya kasi umpisa pa lang, ang, ang parang ang laki-laki na nung, nung proyekto. And yun nga sabi ko nga, kailangan kong i-commend si Direk dito kasi iba din siya, visual siyang director eh. Alam mo yon yung I, I'm, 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 I'm very open sa pag-work ko with different directors, different cast.
Ngayon lang ngayon lang ah, okey, okey.
First time ko makatrabaho si Direk Adolf.
Oh.
So, first time with this team.
So, syempre, di ba, parang coming from, from Abot na parang ang tagal ko na sa team na yun, biglang mapupunta ako sa ibang team. Pero like I said, it's, it's, uh, it's a parang growth siya, di ba?
Pero bago pa ba yun? For thirty years ka na nga sa na talagang iba-iba from A B S to anywhere, oh, yun na.
God! Yes, oo. Kaya nga sabi ko nga, it's always something new. Kaya nga, katulad ng sinabi mo, kahit matagal na ako sa industriya, I still get excited.
'Di ba 'no?
I still get, which is, hindi pwedeng mawala yun.
At kinakabahan ka pa rin?
Kasi siguro pag nawala na yung kaba, ma- mas lalo akong kabahan.
Oo nga.
Kasi ibig sabihin, I don't want to be kampante.
Oo nga.
I don't want to assume. Ayoko maging um, asu- asumera, di ba?
Oo nga.
So, yun.
Mina, kumusta yung mga bata? I mean, um, siyempre iba yung dynamic na nakatrabaho mo sila ngayon tapos drama pa. And another thing, nakikita mo ba sa kanila na, ay nagma-matured na talaga sila?
Yes. Yes. one hundred percent kung na talagang nakitang nag-mature sila.
Okey.
Kaya nga sabi ko, right timing talaga lahat. Siguro kung ito, it was offered to us, siguro two years ago, hindi siguro ganito. But ngayon kasi ang dami na, nag-mature na sila. Ngayon mas ano nila na, ay, gusto ko pala talaga maging artista.
Yun, nakita niyo yun na talagang ito pala talaga gusto grabe yun talaga sumunod sila talagang pareho sa yapak niyo, eh.
Yes. Yes. Oo, kasi dati kasi ayoko talaga maging artista sila, diba?
I know, I know.
Ayoko talagang inaano ko, hindi, mag-business kayo, hindi, ayoko, ganyan. Pero wala akong magawa eh. Una, nasa trial-trial. Pero this time, grabe. Makita ko yung, I'm saying this because nakikita ko sila sa bahay. Not only sa set.
Okey.
Kasama ko sila sa bahay. So nakikita ko how they prepare. The night before pa lang, nandoon na yan sa mga kwarto nila. Nakakulong na yan. Alam ko na na they, they read their script na.
Nagbabasa, nagbabasa.
Kasi syempre, Tagalog is not their first language eh.
Oo nga, oo.
So doon pa lang meron, medyo hirap na sila. But, sinasabi ko nga kay, lalo na kay Cassie, Cassie, yung role mo naman dito mayaman kasi pwede ka mag-Taglish, hindi. Tinatry talaga niya kung ano yung nakasulat sa script, kung gusto nila mag-Tagalog ako, gusto ko mag-Tagalog. Same way si Mavi. Parang nagbibigay ako ng, ng mas madaling Tagalog word. Hindi.
Tapo
Talagang china-challenge yung sarili na, no, I want to say this word. So, kaya nga doon mo makita na,
Pero kayo ba may conscious effort na talagang Tagalog na kayo nag-uusap ngayon? Ay.
hindi naman, parang, hindi naman.
<laughs> So, paano ba yun? Eh, ganun pa rin, oh.
Parang nag-i-English, more of Taglish, pero pag galit ako, Tagalog. Ever since yan, ever since yan.
Baliktad. Ah, totoo ba?
Kasi kahit yung mga bata sila, syempre, hindi sila nakakaintindi ng Tagalog. Pero minsan pag galit na ako, parang ano na nga ba yung English nung ganito?
Hmm.
Eh hindi, talagang minake sure ko na nakakaintindi sila ng Tagalog because nakatira sila dito sa Pilipinas at mga Pilipino sila.
Correct. Yun na, okey.
So ngayon na lang, mas, mas nakakapag-converse lang kami ng Tagalog ngayon. So maka-, mala-, mararamdaman mo na na very comfortable na sila sa Tagalog. Lalo na with this show, mas napapolish yung Tagalog nila.
Oo, correct. Mina, kumusta?